Guys, ang laki, galaw yun, laki. <laughs> Tayo guys. Ay!
Ay! Anong isda nga yan?
Sorry. So, <laughs>
Ay, oo nga. Yay!
good morning everyone. So, ayan. Sunday. So, wala kaming mga trabaho. Wala din siyang trabaho. Ayan. So, fishing muna kami dalawa. Fishing muna kami dalawa na aking love. Ayan. Yan. Ngayon lang ulit tayo mag-fishing kasama siya. Hey, let's go.
Kasi hindi niya ako sinasama. Nagfi-fishing siya mag-isa.
May sinasabi ka? Ano?
Nagfi-fishing ka mag-isa.
Mag-fishing mag-isa. Hindi oh.
Man din. Pag inayaya kita, ayaw mo dahilan.
Yeah.
Pag ikaw nagfi-fishing ka mag-isa.
<laughs> Di man. Yeah, let's go guys. Pupunta tayo sa ating spot para mag-fishing.
You don't like do it.
Let's go. Can you borrow? Mo, hilay mo. Gi.
Gagi, ang bigat.
Guys, may nahuli siya guys.
Hala, wait lang.
For ano, unang hulog.
Ayun na, ayun na, fish!
Wow, ang laki!
Yay!
Nice one. Ang laki guys.
Oh my God!
Ang laki. Galaw yun, laki.
Ah, kakalagay ko lang.
<laughs> Woo! 1-0.
Hala, ang laki.
Unang bagsak guys. Nakahuli siya oh.
Hala.
Ah, tuwag-tuwa na naman siya guys.
<laughs> Wala pa 2 minutes.
Hapa, di pa ako nakakalaglag. Nakahuli na siya. Oh, nadali. <laughs> Grabe.
Saan mo lalagay yan? Kain to.
Laki.
Ayun.
<laughs> Sorry guys, nakadali agad siya. Unang laglag guys, nakadali naman. Dali ka guys. Peace on.
Huh?
<laughs> Huli siya, huli. Huli siya guys. Kala mo ha.
Ayun o, ayun o.
Alright.
Ayun o.
Nice, nakaisa tayo.
Ganda. Anong isda nga yan?
Sorry. Bisugo ba? Sabi ng mga bisugo. Yan, nakaisa tayo guys. Ay!
Ay! Bilisan mo. Bilisan mo. Bilisan mo.
<laughs>
Bilisan mo!
Nasaan na?
Asa na? Yati ka, love!
<laughs> Sayang, nakawala guys.
Hala ka!
Ayun, ayun, ayun. <laughs> Nasa likod ko. <laughs> Ay, ay. Saan mo?
Ayun na.
Nakawala guys, nakawala.
Ayun na, dali mo.
Ito. Hindi na lulubog kasi mga ganyang isda.
Habang...
Hindi na lumulubog yan.
Bakit?
Ha?
Bakit? Ayun na.
Ayun talaga.
Yati ka!
Asa na?
Ayun na.
<laughs> Ano, pinapahirapan isa na to ah. Wait lang, huwag yan. Tatakbain ko na.
Yeah!
<laughs> Aray ko. <laughs> Sakit.
Naka-open yung cam mo?
Oo.
Yes, eh. Tapos biglang lumubog.
Lumalo yung love.
Shit!
Dali. <laughs> Huli guys.
Uy!
Guys, huli. So, huli natin.
Bilisan mo!
<laughs> Laki.
Ay, ang laki! Bilisan mo na!
<laughs> Guys, ito, huli tayo. Ito.
Love!
Mabit pa man. Layo muna tayo, layo, layo. Paliwalo, sabi ko sa'yo eh.
Ayoko na!
<laughs>
Ayoko na. Ang baba mo pa naman dyan, lintik na.
Tayo dun.
Lord, wag po. Ayoko ng walo-walo. Please. Ayoko na. Nakita ko talaga siya.
Ulo?
Ha?
Ulo?
Oo, nakaangat na ganon. Tapos biglang lumubog. Ha?
Walo nga yun.
Baba pa naman ng bangkang ito.
Lantap eh.
Ha?
Lantap. Nalapit pa na sa bangka yun.
Bakit? Uwi na tayo?
<laughs>
<laughs> Naiyak ako.
Habol tayo. Tanggalin mo na, tanggalin mo na dito. Sumabit ay. Apo yan. Atras tayo.
Sa'yo ko ninervous eh.
Ay!
Ang baba mo pa naman dyan. Hanapin ko na lang siya.
Naman. Ito ba naman ito isda na to?
Ayan o. Hindi pa siya masyadong nakalubog.
Lutang yan.
Ala, lumubog na siya. Lumangoy na siya pala.
Alay.
Huli Sana hindi ito yung walo-walo. Hindi.
Okay guys, may nahuli siya.
Ayan na siya.
Ayun oh, namumuti oh.
Ayan na siya.
<laughs> Ay, laki ah. Alam ko na yan. <laughs>
Ha!
Talusak.
Pampain ka, lintik ka. Yeah! <laughs> At least ang laki. Huwag patatalunin yan. Pampain.
Ayan, hindi nakakatalon yan. Yan.
Baka tumalon.
Ayan.
Okay na?
Na, may huli nga to. Bigat eh. Sabi sa'yo eh.
Hala, ang laki! Ay, ang laki.
Ay, adali tayo guys oh.
Dapat may lagay na talaga sila sa timbang. Gusto ko na makita kung ilan na.
Mood na pati. Hanggang lalamunan.
Hirap kaya no.
Ah.
Hirap.
Tangay pa ka. Asang eh.
Ah.
Huli guys. Ah.
Ang laki. Yay!
Fish.
Yay! Nadagdagan na <laughs> yung lima natin.
<laughs>
<laughs>
Huli. Fish on.
Malaki-laki na oh.
Tumalon ka ulit. Hindi na ka napapakawalan. Guys oh.
Yay!
Aray, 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 aray.
Diyan mo muna sa'yo. Baka tumalon pag ginawa ko.
Dagdagan na.
Yay! Dagdagan na kami ng isang dagdagan.
Hilay mo. Yun oh. Hali oh.
Ah!
Huli oh.
Ah!
Ah!
Kulay red!
<laughs> Yun oh. Lumod ah. <laughs>
Ayun na yung mga kulay pula.
May mga pulahan na rito ah. Mga pulahan na guys.
May dagdag na ulit.
Guys, fish on. Fish on nakawala. <laughs> Ay, huli.
Diyan pa?
Oo. Huli guys. Yun oh.
Yay! Ay, love, maliliit na dito, love.
Pwede na yan. Guys oh. Dali tayo. Pandagdag pa.
Ay, nangyari. Dagdag pa tayo. Sinabitan lang oh.
Oh?
Muntik pa makawala.
Na naman.
<laughs> Muntik pa makawala guys. Okay guys.
Ay, oo nga, ang laki.
Peace on guys.
Ayun na. Ayun siya.
Nice one.
Oh.
Wait, ba't ang release? Nice one.
Medyo iba yung kulay niya. Galing. Ano ba yan?
Parang tinira ng ano to ah. Isda ah. Hindi kagatin ng isda to ah.
Ay, ano ba yun?
Alin?
Bakit may mga tumutunog dun sa taas?
Ba yan?
O, diba?
Ang bigat oh. Ay, wala. Wala na.
Ano? Ha?
Nahuli siya guys oh.
Nawala.
Ang liit. Lapu-lapu. <laughs>
Nakawala yun sa'yo? Ay! Ano yung isip yun?
De, dali. Fish. Huli.
Ha?
Huli na yan. Sure ball na yan, love.
Ayun.
Oh, di ba? <laughs>
Ay, oo nga! Yay!
Sure ball.
Ano ba yun?
Okay.
Oh my God!
Dagdag.
Galing!
Huli pa tayo guys. <laughs> Alright.
Ano yung pain mo? Yung umang pa din?
Hindi, isda.
Ay, yati ka la. Pag yun, ay, naku, mahulog talaga. Ka talaga.
<laughs>
Sayang.
Huwag mag-alala. Mahuhulog yun. Tayo guys, nakadagdag naman. Ano, nasa tabi lang pala eh. <laughs> Pala natin kailangan lumaot.
Ito nga.
Lumayo na lumayo ba?
Ba?
Ay, huli.
Gagi, laki love. Laki naman nito.
Huli guys. Huli.
Oo.
<laughs> Huli. Sige.
Oh my God.
Ang laki yata to ah. Huli. Huli.
Oh my God!
Ay, ang laki.
Yay!
<laughs>
Yay!
Laki guys, oh. Nakahuli siya, oh. Oh, lumod-lumod ba yung <laughs> pain? <laughs>
Paano may lalagay dito? Diyan na lang sa timba. Baka hindi mag-shoot.
Naku, lumod ah.
Nalulok niya. Kaya pala ang hirap niya hilahin.
Ay, dito mga pulahan ngayon.
Yay! Medyo malaki na yan.
Sorry. Kailangan ito hilahin.
Hello. Kumatinik ka, ha?
Asang.
Oo, sigurado naman patay na yan.
Tingnan talaga siya. Hindi na siya makakawala.
Diyan mo na lang muna sa timba. Ayan sa timba?
Andyan. At pagkataon pa. Sa tabi lang pala mga isda eh. Matagdag pa tayo. Ayun guys, pauwi na kami. Tanghali na. So gutom na rin at hindi pa nagkumain ng almusal. Buti pa itong sa bata na to kumakain. Kumain kanina ng almusal ito. Hoy, tingin ka rito.
Ano naman?
<laughs> So ayun, pauwi na kami guys. May mga huli naman kami kahit pa paano, may pang-ulam-ulam na. So ayun.
Wala na.
So, sa mga susunod na fishing ulit, samahan nyo ulit kami. Bye-bye.
Yalla! Yeah!